Kamusta mga maka full court? Halina't pag-usapan ngayon yung tatlong player ng Lakers na sina Gabe Vincent, Rui Hachimura at Jarred Vanderbilt kung kailan malapit na ang simula ng training camp para sa Los Angeles Lakers na umaasa na makabangon sa twenty twenty-four twenty twenty-five pagkatapos ng first round playoff exit. Para magawa iyon, kakailanganin ng Lakers ang kanilang mga pangunahing manlalaro upang manatiling malusog na hindi nangyari noong twenty twenty-three twenty twenty-four. Dalawang manlalaro na nakaligtaan ng makabuluhang oras ay sina Gabe Vincent at Rui Hachimura na inaasahang magiging pangunahing tagapag-ambag alinman sa panimulang lineup o sa labas ng bench. Hindi nakuha ni Vincent ang karamihan ng taon dahil sa injury sa tuhod na nangangailangan ng operasyon, bagamat nakabalik siya bago ang playoffs. Nakipaglaban si Hachimura sa iba't ibang karamdaman, ngunit nasa paligid din sa likod ng kalahati ng season. Habang naglalaro para sa Japan sa twenty twenty-four Olympics gayunpaman, si Hachimura ay nagtamo ng pinsala sa guya na naging dahilan ng kanyang pag-alis ng maaga sa torneo. Habang nagsisimula ang training camp, lumilitaw na ang Lakers ay magkakaroon ng parehong Hachimura at Vincent na magagamit mula sa pagtalon. Gaya ng iniulat ni Mike Bresnahan sa Spectrum's Lake Show podcast, ayon nga kay Mike Bresnahan si Rui ay ayos lang siya. Siya ay nagkaroon na, sa tingin ko ito ay isang hamstring injury sa Olympics, ngunit siya ay handa na upang pumunta. Siya ay nagwo-workout sa pasilidad. Nabanggit ko si Gabe Vincent, parang excited talaga akong makita kung ano ang kaya niyang dalhin. Ready na siya, medyo nagwo-workout siya. Malinaw na magandang balita ito dahil muling aasa ang Lakers kina Hachimura at Vincent upang bigyan sila ng mahalagang minuto sa twenty twenty-four twenty twenty-five matapos na hindi gumawa ng anumang pagbabago sa roster ngayong off-season. Habang nakabalik si Vincent sa pagtatapos ng nakaraang taon, hindi pa rin siya kamukha ng kanyang sarili kaya sana ay bumalik ang tuhod sa one hundred percent. Siya ang malaking off-season acquisition ng Lakers noong isang taon, pumirma ng tatlong taong kontrata. The first year was basically a lost one, kaya tiyak na gusto niyang ipakita ang kanyang halaga ngayong season ngayong malusog na siya. Maaaring hindi handa si Jarred Vanderbilt para sa kampo ng pagsasanay sa Lakers. Sa kasamaang palad, ang mga kamakailang ulat tungkol kay Jarred Vanderbilt ay mukhang hindi kasing positibo gaya ni na Rui Hachimura at Gabe Vincent. Nagkaroon ng injury sa paa si Vanderbilt sa halos lahat ng nakaraang season at mukhang nagtatagal dahil baka hindi pa siya handa sa pagsisimula ng training camp sa katapusan ng buwan. Malamang na maglalaban sina Hachimura at Vanderbilt para sa ikalimang starter spot.
Kaya ang una ay malinaw na magkakaroon ng maagang pangunguna kung ang huli ay hindi makakapaglaro sa preseason. Bukod pa nga rin dyan mga maka full court, ay may mga rumors na e-trade nga lang daw si Jarred Vanderbilt kesa hinihintay pa nga raw itong gumaling o kaya e-activate na nga lang daw yung mga Exhibit ten or mga two-way player na maiiwan na bakante spot ni Jarred Vanderbilt at para nga daw makabuo ng magandang chemistry bago magsimula yung twenty twenty-four twenty twenty-five season ng N B A.